Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries,
Ngayong araw ay puno ng potensyal para sa kooperasyon at masayang bonding moments. Sagana ang iyong sigla at kasiglahan sa araw na ito. Marami sa mga Aries na mag-enjoy ngayong araw. At ang pagiging bukas, tapat at mapagbigay ay maaring maging perpektong estratehiya sa araw na ito. Maaring magkakaroon ka ng bagong pananaw tungkol sa isang nakaraang issue na magpapalakas ng iyong kumpiyansa. Sa ngayon, mahusay mong naisasama ang pagtuturo at pag-aaral o ang trabaho at paglalaro na nagdudulot ng mas maraming ideya para sa mas produktibong araw. Epektibo mong ginagamit ang iyong mga mapagkukunan at nasa tamang posisyon upang bumuo ng mga estratehiya at plano. Maaring may mga bagong kaalamang lalabas na magbibigay ng dagdag na bentahe sa iyo ngayong araw. Sa aspeto ng pag-ibig, maaring mas tumindi ang koneksyon mo sa iyong mahal sa buhay. Ang pagiging tapat at bukas sa iyong nararamdaman ay magdudulot ng mas matibay na ugnayan. Kung ikaw ay single, maaring may bagong pag-asa o bagong interes na lilitaw sa araw na ito, lalo na kung magpapakita ka ng iyong tunay na sarili. Ang pagiging bukas sa mga bagong tao o bagong karanasan ay maaring magdala ng sorpresa sa iyo ngayong araw. Sa araw na ito, Aries, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay three, nine, eleven, nineteen, twenty-seven at thirty-five.
Taurus,
Taglay mo ngayon ang isang positibong diwa para sa kooperasyon sa iyong mga relasyon, mahal na Taurus. Ang pagpapahayag ng sarili ay natural na dumadaloy sa araw na ito. Malakas ang posibilidad para sa tagumpay sa mga estratehiya sa negosyo o pagkakakitaan. Ang pagbabahagi ng ideya at pananaw ay maaring magpatibay ng isang koneksyon sa araw na ito. Independent man o kasama ang iba, ang iyong sigla para sa kasalukuyang proyekto ay kahanga-hanga. Magandang araw ito para maunawaan ang perspektibo, perspektibo o pananaw ng iba, lalo na ang isang mahalagang tao sa iyong buhay na maaring magdulot ng hindi pagkakaintindihan noon. Dati merong mga hindi pagkakaunawaan, pero sa araw na ito, mas lalo mong maunawaan ang taong ito. Ang araw na ito ay nagdadala ng romantikong enerhiya. Ang mga simpleng bagay tulad ng pag-uusap o pagtulong sa isa't isa ay maaring magpalalim ng inyong relasyon sa araw na ito. Kung ikaw naman ay single, maaring may makilala kang espesyal sa isang social event o online na diskusyon. Panatilihin ang bukas na komunikasyon upang mas maunawaan ang mga damdamin ng isa't isa. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay five, twelve, eighteen, twenty-three, thirty-two at forty-one.
Gemini,
Maganda ang enerhiya mo ngayong araw, Gemini, para sa mga makabuluhang koneksyon. Bagamat hinahangad mo ang mas malalim na koneksyon at pagkaunawa, maaring ipahayag mo ang iyong mga mensahe sa mas formal na paraan na mahirap ma-interpret ng ibang tao. Gayunpaman, ang iyong tahimik na lakas ay nagbibigay ng inspirasyon sa ibang tao. Solusyon sa mga problema at mga bagong ideya ang maaring dumating sa iyo ngayong araw na nagbibigay ng benepisyo hindi lamang sa iyo, kundi pati na rin sa ibang tao. Sa aspeto ng pag-ibig, maaring mangyari ang isang mahalagang pag-uusap na magpapatibay ng inyong ugnayan. Ang mga single ay maaring makaramdam ng kakaibang atraksyon sa isang tao na nagbabahagi ng kanilang interes. Ito rin ay magandang panahon upang maging mas malapit sa iyong kaibigan o kapartner sa pamamagitan ng pag-alala ng mga magagandang alaala ninyo. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay two, eight, fourteen, twenty-two, twenty-nine at thirty-seven.
Cancer,
Ngayong araw, Cancer, puno ng makabuluhang usapan at pagkakaunawaan. Ang pagbabahagi ng mga opinyon at paniniwala ay maaring magpalalim ng iyong relasyon sa araw na ito. Ang positibong disposisyon ay nagdudulot ng magandang atensyon mula sa ibang tao. Ang pakikipag-ugnayan at pagtutulungan ay mataas ang tsansa ng tagumpay ngayong araw dahil sa mga maayos na pag-uusap. Magandang panahon ito upang gumawa ng maliliit ngunit kapaki-pakinabang na pagbabago na magdadala ng malaking benepisyo para sa iyong future. Ang iyong emosyonal na connection sa iyong kapartner ay lalong lalalim sa araw na ito, lalo na sa iyong asawa. Ang araw na ito ay nagbibigay ng pagkakataon para maayos ang anumang hindi pagkakaunawaan. At sa mga single, maaring dumating ang isang tao na magbibigay ng saya at inspirasyon sa iyong buhay. Maglaan ng oras upang makipag-usap at magbahagi ng damdamin sa araw na ito. Ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay one, six, fifteen, twenty-one, twenty-eight at thirty-three.
Huwag kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe. Leo.
Ang pakikipagtulungan at pagbibigay ng tiwala ay nagdudulot ng magagandang resulta ngayong araw, Leo. Maaari kang makaramdam ng pagkakaugnay sa isang tao habang nananatili ang iyong kalayaan. Ang mga transit sa araw na ito ay nagbibigay ng suporta para sa mga usaping trabaho, kalusugan at relasyon. Ang pag-unawa sa iyong motibasyon o mga mahal sa buhay ay maaring maging daan sa breakthrough ngayong araw. Sa larangan ng pag-ibig, ang pagiging open-minded at mapagbigay sa iyong partner ay magdadala ng kasiyahan sa inyong relasyon. Ang mga single naman ay maaring makakita ng spark sa kanilang paligid, isang bagong kakilala o isang lumang kaibigan na magiging espesyal. Panatilihing bukas ang puso at isip sa mga bagong pagkakataon. Ngayong araw, Leo, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay gold at ang lucky numbers mo ay four, ten, eighteen, twenty-four, thirty at forty.
Virgo.
Ang pagkakaroon ng isang partnership o pagsasama sa trabaho ay maaring magdala ng tagumpay ngayong araw, Virgo. Ang iyong natural na talento ay nakakakuha ng suporta mula sa mga taong nakapaligid sa iyo. Ang pagbabahagi ng kasiyahan at kaligayahan ay nagdadala ng positibong resulta sa relasyon ngayong araw. Ang mga usapan rin ngayon ay maaring magbigay ng mga bagong ideya o magbalik ng interes sa isang dating proyekto. Ang relasyon mo ngayong araw ay maaring mag-level up, mas maunawaan mo ang iyong kapartner o ang iyong asawa, maaring mas maging malapit ka sa iyong kapartner dahil sa simpleng kilos ng pagmamahal.
Sa mga naghahanap pa lamang ng pag-ibig, maging mapanuri sa mga taong nakapaligid sa iyo ngayong araw. Ang iyong the one ay maaring malapit lang. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay seven, thirteen, nineteen, twenty-five, thirty-one at thirty-eight.
Libra.
Magandang balangkas ang hatid ng transit ngayong araw sa iyong personal na buhay, Libra. Maaari kang makahanap ng kasiyahan sa iyong mga gawain o sa tahanan kasama ang pamilya. Ang mga simpleng gawain ay maaring magdala ng aliw at inspirasyon, lalo na kung gagamitin mo ang iyong imahinasyon. Ang araw na ito ay nagbibigay ng positibong enerhiya upang balansehin ang tradisyonal at makabago. Ang pagtutulungan at pagkamalikhain ay magdadala ng magagandang resulta ngayong araw, lalo na sa iyong relasyon at pakikipag-ugnayan sa iba. Ang araw na ito ay puno ng init at harmonya sa usaping pag-ibig. Para naman sa mga nasa relasyon, ang pagpapakita ng pagpapahalaga sa mga simpleng bagay ay magpapatibay ng inyong samahan. Sa mga single na Libra naman, maaring may makilala kang espesyal sa isang hindi inaasahang pagkakataon. Huwag kalimutang ipakita ang iyong tunay na sarili dahil ito ang magdadala ng tamang tao sa iyo. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay three, nine, twelve, twenty-one, twenty-seven at thirty-six.
Scorpio.
Ang transit ngayon ay nagdudulot ng imahinasyon, kooperasyon at pagiging malikhain, mahal na Scorpio. Ang positibong komunikasyon ay nagbibigay daan upang mas maunawaan ang mga mahal sa buhay. Ang iyong mga proyekto at interes ay nakakakuha ng magandang feedback sa araw na ito na magdudulot ng kasiyahan. Ang araw na ito ay mainam para sa paggawa ng mga desisyon, lalo na kung ito ay konektado sa tahanan o trabaho. Ang flexibility at kakayahang makinig ang magdadala ng tagumpay sa iyong relasyon ngayong araw. Ang mga single ay maaring makaramdam ng malakas na koneksyon sa isang bagong kakilala. Para naman sa mga nasa relasyon, ang pagbabahagi ng mga layunin at pangarap sa isa't isa ay magpapatibay ng inyong samahan. Ang pagbuo ng mas malalim na emosyonal na ugnayan ay maaring magbukas ng mas masayang yugto sa inyong buhay pag-ibig. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay two, eight, seventeen, twenty-three, thirty-four at thirty-nine.
Huwag kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe.
Sagittarius,
Ang mga bituin ngayong araw, Sagittarius, ay nagbibigay liwanag sa positibong aspeto ng iyong sitwasyon. Ang pagbabahagi ng kasiyahan at generosity ay maaring magdulot ng magandang relasyon ngayong araw. Maaring makamit ang progreso sa mga usaping pampamilya, pananalapi o tahanan. Ang pagkakaroon ng malinaw na direksyon ay nagbibigay ng tiwala sa sarili. Ang araw na ito ay magandang pagkakataon upang mapalalim ang iyong mga relasyon sa pamilya at mga kaibigan. Ang iyong init at sigla ay madaling madarama ng iyong kapartner na maaring magdulot ng mas malalim na samahan sa araw na ito. Para sa mga single, maaring may lumapit sa iyo na magpakita ng interes. Ang pagiging bukas sa mga posibilidad ay maaring magdala ng bago at masayang karanasan sa pag-ibig. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay six, twelve, eighteen, twenty-four, thirty at forty-two.
Capricorn,
Ang ikot ng mga bituin sa araw na ito, Capricorn, ay nagpapalambot ng anumang pagkakaiba. Ang kombinasyon ng pagiging praktikal at progresibo ay nagbibigay ng lakas sa paggawa ng desisyon. Ang araw na ito ay mainam para sa pagtutulungan at pagbuo ng mas malalim na relasyon sa iyong mga kaibigan at kapamilya. Ang pagiging bukas sa mga ideya ng iba ay magdadala ng bagong oportunidad. Magandang araw ito upang ipakita ang iyong suporta sa mga mahal mo sa buhay. Sa aspeto ng pag-ibig, maaring mas maging matibay ang iyong relasyon sa pamamagitan ng paglalaan ng oras sa iyong asawa o kapartner. Sa mga single naman, ang, isi, ang isang hindi inaasahang mensahe o pag-uusap ay maaring magdala ng spark. Panatilihing bukas ang iyong puso at isip para sa mga bagong pagkakataon sa pag-ibig. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay one, five, fifteen, twenty, twenty-five at thirty-six.
Aquarius,
Maganda ang enerhiya ngayong araw, Aquarius. Madali sa iyo ang pagkaroon ng malinaw na pag-iisip ngayong araw. Ang mga solusyon sa mga problema ay tila natural na dumarating. Ang araw na ito ay nagdadala ng positibong enerhiya para sa pagpapagaling, pagpapatawad at pagtanggap. Ang iyong kumpiyansa sa sarili ay maaring magdulot ng positibong atensyon mula sa ibang tao. Ang pakikipag-ugnayan sa mga mahal sa buhay ay magpapalalim ng inyong relasyon sa araw na ito.
Para naman sa usaping pag-ibig, ang araw na ito ay magiging magandang pagkakataon upang talakayin ang mga plano at pangarap ninyo bilang magpartner. Sa mga single naman, maaring may makilala kang tao na magpapakilig sa iyo ngayong araw. Ang pagiging totoo sa iyong nararamdaman ay magdadala ng tamang tao sa iyong buhay. Sa araw na ito, Aquarius, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay four, eleven, eighteen, twenty-three, twenty-nine at thirty-seven.
Huwag kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe. Pisces.
Maaring magdala ng mahalagang koneksyon ang araw na ito, mahal na Pisces. Magandang panahon ito upang magbahagi ng ideya o plano na may pangmatagalang potensyal. Ang malinaw na komunikasyon sa araw na ito ay nagdudulot ng positibong reaksyon mula sa ibang tao. Ang pagiging bukas sa mga bagong pananaw ay maaring magbigay ng inspirasyon at solusyon sa mga problema ngayong araw. Ang iyong likas na estilo ay hinahangaan sa araw na ito na nagbibigay ng lakas sa iyong mga relasyon at trabaho. Ang araw na ito ay maaring magdala ng romantikong sigla sa iyong buhay para sa mga Pisces na medyo nananamlay na ang mga pagsasama. Magandang araw ito ang pagbabahagi ng emosyon at damdamin na magpapatibay ng inyong samahan. Sa mga single naman na merong maaring dumating ang tamang tao na magdadala ng saya sa iyo ngayong araw. Panatilihing bukas ang iyong puso at ipakita ang iyong kagandahang loob. Sa araw na ito, Pisces, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay five, ten, sixteen, twenty, twenty-eight at forty. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po.
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, e dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.